Ngayon, samahan niyo po ako, mamasura tayo. Tingnan ko po dito kung anong pwede pang mapakinabangan dito mga kananay. Ayan oh. Punong-puno ang basura ngayon mga kananay. So, ayan po, mayroon ditong bike oh. Tsaka ito oh, maayos pa to. Ayan. Tingnan ko dito. Punong-puno ang basura. Tingnan ko kung ano. Ang dami. Punong-puno. Hmm, ano to? Damit. Hmm, basahan. Punong-puno ang basura. Ang basurahan ngayon. Samahan niyo po ako. Ayan, ito. Ay, ito. Ayan, mayroon tayong nakuha dito. Oh. Ayan. Ay, ako. Kahit paano, mayroon tayong nakuha. Ano to? Hmm, saksakan. Ayan. Tingnan nga natin to. Punong-puno ang basura, grabe. Ayan, lagay ko muna dyan. Lagay natin dito. Ayan, ang mayroong mga buto. Mga gulong pala to. Ay, ang hirap anuhin mga kananay. Oh. Puro mga gulong. Mga gulong ang nandito.
Yan, ilagay ko muna ito. Ah, ano ko dito. Ah, mostly mga gulong. Ang hirap talaga. Ililipat ko dito. Yan. Ilipat ko dito. Nasaan na? Uh-huh. Mm. So, wala mga kananay. Ang dami talaga. Susunod na lang ulit. Ayan oh. Ang dami oh. Punong-puno ang basura. Tingnan ko dito sa kabila. Baka mayroon. Dami oh. Ayan oh. Yan tinatapon nila dito. Tingnan ko dito. Wala. Hmm. Wala. Hmm, wala din. Hmm. Hmm, wala dito. So, uwi na ako. Wala akong nakuha ngayon dahil sobrang punong-puno ang basura oh. Ang hirap ng basura. Ayun. So, kita-kits sa bahay.
A few moments later.
Ako mag-aayos ako ng balikbayan box. Habang walang pasok yung mga anak ko ngayon, nandito ako sa bahay, gagawa ako ng aking papadalang balikbayan box sa Pinas. So, ito, da, bali dalawa tong gagawin ko. Isa sa Palumpon, sa amin sa Palumpon Leyte. Tapos, isa din sa Maynila, yung ipapadala kong balikbayan box. Ito po pala yung aking, ano, ginagawang balikbayan box. Lalagyan ko tong, ano, uh, masking tape. Yan, ito yung nasa puwitan. Lalagyan kong, ano, masking tape. Bali, dalawa po yun, oh. Nilalagay yung mga nakukuha ko, ang dami. Ayan, dito sa kabilang kwarto, mga kananay, punong-puno yung nandito.
Ayan, yan po yung ipapadala ko. Ito, ito din, mga damit yan, oh. Ang dami nito, oh, mga damit. Pipiliin ko din to. Kasi marami akong ano, yung anak ng mga followers ko. Ah, yung ilang taon, isang five years old, three years old. Ayan. May fourteen, may thirteen years old. Kaya hahanapin ko to kung ano yung mga kasya sa kanila. Yung nandyan pa, oh, ayan, oh. Yan, aayusin ko lahat to. Isa-isahin ko kung ano yung mga kasya sa kanila. Ito, pang, pang baby to eh. Pero iba-iba, halo-halo din ito mga kananay. So, ayan. So, ayan po, lalagyan ko masking tape. Ayan. Lalagyan ko masking tape tong, wait. Ito yung balikbayan box na twenty twenty-four, mga kananay. Last year, yun, napa-, napadala ko na rin yun. Ito naman yung balikbayan box na twenty twenty-four. Kailangan mat-, ano lang talaga, matyaga. Ang dami ko pong ano, ilalagay pa dito. Kailangan nakalagay, may mga pangalan na. May mga pangalan na yung mga ilalagay ko dito. Para bigay na lang doon. Ito yung inuna ko ginagawa. Yung para sa amin sa Palumpon Leyte.
Lagyan ko dito sa ano. Mm-hmm. Ano dyan? Ang hirap naman na ito. Yan. Yung mga nakukuha ko galing sa ano, sa aking pamamasura, papamigay din natin. I-share natin. Yung inuna ko muna yung nasa amin sa Palumpon Lake. Tapos ito naman yung isa sa Maynila. Balikbayans twenty twenty-four. Yan.
Yan. And then, lalagyan ko nito yung sa puwet ay sa ito. Lalagyan ko. Para matibay yung sa pinakailalim. Ito na lang pala yung natira. Alam pala makabili ako nito. Wala na pala to. Yan, lalagyan ko dito sa pinakailalim. Yan. Para matibay yung pinakailalim. Ito naman sa gitna. Lagyan natin. Lagyan ko naman sa gitna. Lagyan natin tatlo. Para matibay. Okay.
Ayan.
Mom, can I eat in the pantry?
Yep. Sige. Wala na pala mga kananay. So, okay na po yung isa. Balik na na natin ito. So, ayan po. Okay na yung isa. Yung is yung isa na lang, ayan oh. Aayusin ko na lang po yan. Ayan. Lalagyan ko na yan.